Mapagpalang araw po sa ating lahat. Kamusta po? Before anything else, I would like to say thank you so much. Thank you, Lord. Thank you so much for all the blessings sa buhay na pinagkakaloob natin sa araw-araw. Maraming maraming salamat po. Ayan. Have a wonderful everyone, guys. Ayan, ngayon po ako'y muli nagpapasalamat sa ating mga super chatter, sa ating mga super subscriber, at syempre sa ating mga members na laging nandyan. Maraming salamat sa big support. Ayan, hindi ko uh, alam kung paano kayo balikan. Ang pasasalamat ko walang hanggan doon. Bahala na si Lord magbalik sa inyo dahil lahat po na inyo ipinagkakaloob sa ating munting tahanan ay ating ipinagkakaloob din sa ating mga beneficiaries na napagbibigyan. Maraming maraming salamat po. Mapagpalang araw po sa ating lahat. Kamusta po? Before anything else, I would like to say thank you so much. Thank you, Lord. Thank you so much for all the blessings sa buhay na pinagkakaloob natin sa araw-araw. Maraming maraming salamat po. Ayan. Have a wonderful everyone, guys. Ayan, ngayon po ako'y muli nagpapasalamat sa ating mga super chatter, sa ating mga super subscriber, at syempre sa ating mga members na laging nandyan. Maraming salamat sa big support. Ayan, hindi ko uh, alam kung paano kayo balikan. Ang pasasalamat ko walang hanggan doon. Bahala na si Lord magbalik sa inyo dahil lahat po na inyo ipinagkakaloob sa ating munting tahanan ay ating ipinagkakaloob din sa ating mga beneficiaries na napagbibigyan. Maraming maraming salamat po. Mapagpalang araw po sa ating lahat. Kamusta po? Before anything else, I would like to say thank you so much. Thank you, Lord.